Musika, musika.
Musika ang buhay ng aming tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't kami naglalakbay. Ako yung simpleng bata pero simpleng pamumuhay na simpleng mga bagay at namulat na nasanay na mapagtapos sa pag-aaral na ng pakay.
Simple lang ako, alam ni nanay at tatay. Isa akong estudyante, maraming kaibigan at mga nakakakilala sa akin ng lubusan.
Alam ko ang sarili ko ang tama at mali, at alam ko na rin
sa mga bawal sa hindi.
Sa mura kong edad na may pangarap na ako, pinangarap ko na noon na maging
kagaya niyo. Gusto ko rin paglingkuran, sana ang mga ito. Persigido rin ako yung pinagsisikapan ko.
Batang Makati ang tawag sa
amin ng iba, di ka pa nagtataka. Kami Batang Makati, dito turiyang magkapatid. Ngayon mulat na ang mata.
Ay, galing ah.
Bakit ba kasi nailaba ko kay ate? Madami namang iba, pero si ate ang nadali.